May mga specific benefits. So, uh, isang anak ng solo parent would become a full scholar of the government hanggang makatapos ng pag-aaral, either college or uh, itong uh, TESDA.
Mhm, mhm.
So, napakalaking bagay nun kasi isang anak.
Hanggang kolehiyo, isang kung kunwari po kayo, may tatlo po kayong anak or dalawang anak or kahit isa ang anak, that anak, pwede po kayong pag-aralin, ang magkaroon, makakuha ng scholarship pala ang anak nyo hanggang kolehiyo.
Yes. Yes po.
Diba? CHED yan.
Uh, actually, ang sinasabi nga sa batas is from the moment na mag-aral siya
Paano? Okay, from the moment na mag-aral, pero pagdating po ng college, ah, sagot ng government.
hanggang makatapos. Sagot po ng government ang ano.
So, so okay, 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 that's clear.
Yes.
Oo.
Ngayon, uh, let's say more than one. Yung ibang anak would now be a priority doon sa ibang government educational programs, kagaya ng ating UniFAST, yung uh, Access to Quality Tertiary Education, priority na sila.
Oo.
Kasi dati, mag apply si solo parent, kumbaga, nilalagay kayo sa pool. Sino yung pumasa doon sa one thousand na slots, sila yung makakakuha.
Mhm.
Ngayon, prioritize ang anak ng solo parents.
Okay.
Tapos, uh, meron din yung uh, one thousand pesos monthly subsidy.
Okay.
Ito ay available para sa lahat, no? Lahat ng solo parents na earning minimum wage and below. So, depende ngayon kung nasa probinsya, kung magkano yung ano, dahil nag, nagfa-fluctuate ang minimum wage natin, di ba? Uh, pangalawa, uh, kasama dito yung walang trabaho.
Uh-huh. Mhm.
Ang disqualified lang, yung mas mataas sa minimum wage at saka member ng four Ps. Kasi yung mga four Ps may nakukuha na sila. So ito ay one thousand pesos every month na ibibigay kay solo parent regardless kung gaano karami ang anak niya.
Mhm, mhm. Mhm. one thousand lang.
one thousand lang for ano.
Okay lang po. Oo, yun na yun.
Kaya nga yung isang program namin is we're trying to uh, find a way paano mapalaki yung one thousand nila.
Standard yun.
<laughs> Parang gano'n.
Oo. Oo.
No? So it's eh, pero it's a start from kaysa sa wala, no?
Oh, yes, yes. Oo, totoo po.
Mm. Tapos meron din sila yung uh, social safety assistance na in case of uh, pandemics, uh, health crisis, mga bagyo o ano pa, uh, automatic meron si solo parent pagkain, medicine. Kung kunwari bumagyo, nasira ang bahay, meron siyang uh, uh, financial assistance from the L G U para ipaayos yung bahay niya. Yung mga ganong klaseng assistance.
Mhm.
Tapos, uh, lahat po, no, lahat ng solo parents, regardless sa iyong classification or trabaho or anuman, lahat po sila ay uh, automatic members ng PhilHealth. At kung ikaw ay working solo parent, yung iyong contribution would now be shouldered by the national government.
Ayan. Ginagawa niyo po ba yan?
Mm.
Diba? Kagaya po kung kayo po'y, kaso nga, paano mo i-consider yung kasambahay kung hindi naman niya kasama yung kanyang anak?
Exactly, exactly po.
Hindi po ba? So, ang hirap din.
Yes, opo.
Sana nga, ah, maapila po natin yon, ano?
Yes, oh, may room pa naman po for that.
At, oh, may panahon pa, yung ganong klase man lang na the only reason why malayo sila sa anak ay because they're working. Sana yon ay ma-reconsider at mabigyan ng, ah, solo parent I Ds.
Yes, true po. Correct.
Ano po?
Mm.
Okay.
Sa ano pa po ang mga benefits na nakukuha?
Uh, ang solo parent po ay may ten percent discount and uh, uh, V A T exemption. Uh, kailangan ni solo parent yung kanyang solo parent I D and yung kanyang solo parent booklet na galing sa L G U din po yan.
Okay.
Pero this is open only sa lahat ng solo parents earning two hundred fifty thousand pesos and below at saka may anak na six years old pababa.
Mhm.
Kasi ang covered lang nito ay uh, diapers, uh, infant formula, yung supplements, uh, mga niresetang gamot, no?
Mhm. Mm.
Pero may mga L G Us tayo na nagpasa ng local ordinance para i-expand ito para ma-cover lahat ng solo parents at saka lahat ng mga gastos ni solo parents.
Mm.
So that would now be uh, a help, no, from the L G U para sa ating mga solo parents.
Mhm.
Tapos uh, meron din tayong uh, uh, binibigay sa mga solo parents na yung dati kasi ay uh, priority sila sa housing programs.
Mhm.
Ngayon, priority and allocation ang nakalagay sa batas. So, ibig sabihin, uh, kung si National Housing Authority ay may uh, one thousand na pabahay, specific number nito ay solo parents lang ang pwede makakuha. And i- dapat i-prioritize yung mga indigent solo parents at saka yung mga nakatira dun sa ating mga danger zones, madalas bahain, pag lumindol, posibleng masira. No? So yan mostly yung mga benefit packages na nandito sa one one eight six one.
Mhm.